Hi mga kabuhay! Kamusta kayo? Pagka-uwi ng mag-aama ko galing sa tennis school, si asawa may dalang pasalubong. Pinasalubungan niya ako ng favorite kong dessert na soft sponge cake. Nag-thank you ako sa kanya, kiniss ko pa siya. Pagkaamoy ko sa kanya, ang baho, amoy pawis. Pinag-shower ko na pati yung mga bata. Pagkatapos nilang mag-shower habang nanonood ng TV, nagtitiklop sila ng mga damit. Ang sisipag talaga ng mag-aama ko, ang babait pa. Si Bunso nga eh wala, naglalaro sa kwarto. Pagkatapos silang magtiklop, nilagay na ni Hapon yung mga towel sa laundry area na washroom na rin namin. Sasayaw pa nga si Hapon sa camera, kumakaldag pa. Ay Diyos ko, puro talaga kalokohan tong asawa ko, di nauubos ang energy. Yung mga anak ko, sila na din naglagay ng mga damit nila sa drawer. Natatawa nga ako kay Ruri ko, kada ilalagay niya yung damit niya sa drawer, bubuksan niya tapos maglalagay siya ng isang damit. Tapos sasarado ulit, tapos ilalagay ulit hanggang sa maubos pa ulit-ulit siya. Ako nga ang napapagod sa kanya. Dahil wala nga silang ginagawa, pinag-ayos ko sila ng kwarto nila. Pag nalinis na kako nila yung kwarto nila, eh pwede na silang manood ng TV. Pwede na rin kako silang mag-gadget ng isang oras. Mababait po talaga mga anak ko, masisipag pa. Pero minsan di maiiwasan na nagbabardagulan sila. Alam nyo naman, mga away bata at magkakapatid, hinahayaan na lang namin. Ilang minuto lang naman eh bati na. Ito nga ang dalawang itlog ko, nanonood na ng TV. Ito nga si kuya eh suot-suot yung salamin ko, wala naman tong grado, anti-radiation po. Takot din kasi siya lumabo ang mata niya. Luluto na nga ako ng dinner, pero bago ako magluto, pinunasan ko muna yung mga inurungan ko kanina. Hindi ko nga alam kung anong lulutuin ko, umaga pa lang eh iniisip ko na. Hindi naman po kasi ako magaling magluto, nakakachamba lang. Magpipirito ako ng salmon, tinimplahan ko ng salt and pepper, Magic Sarap, tsaka nilagyan ko ng cornstarch. Mahilig po kami sa isda, lalo na sa salmon. Luto ako ng mapo tofu, di ko na nga explain, naluto ko na to nung nakaraan. Ready to eat na yung sauce, kaya madali lang lutuin. Hay! Ang hirap mag-isip ng lulutuin araw-araw, masarap nga lang kumain, pero pag ikaw na ang magluluto araw-araw, mahirap mag-isip. Mabuti na nga lang eh hindi masiselan sa pagkain mag-aama ko. Pinauna ko na silang kumain, nag-crave ako sa itlog na may sibuyas at kamatis, tsaka isasawsaw sa ketchup.
Sarap.
Katapos namin kumain, si Hapon ang nagligpit ng pinagkainan namin. Yung dalawa kong itlog, sila naman ang nag-urong. Habang nag-uurong sila, binabantayan ko, sinisigurado kong nauurungan ng maayos. Kung gising nga lang si Ruri, paniguradong tutulong din siyang mag-urong. Natutulog po kasi masakit ang tiyan. Sinabon ko yung stove, pag nagpiprito ako, sinasabon ko, mamantika kasi. Pag di naman ako nagprito, eh di ko naman na sinasabon, punas-punas lang. Mahilig po talaga akong maglinis sa kitchen. Si Hapon naman ay winalis kong kalat, siya na nag-vacuum, sumasayaw-sayaw na naman, sinundot ko nga yung talong niya.
Naglinis na rin ako ng toilet. Syempre, kailangan araw-araw linisin dahil araw-araw po natin ginagamit. Binababaran ko ng Zonrox yung bawat gilid ng bowl. Kaya tuwing nagbababad ako ng Zonrox, yung mga tao sa bahay, pinagbabawalan kong umihi ng 30 minutes. <laughs> Ito ang siyapon, eh, pinapakain niya yung alaga niyang mantis. Ay, araw-araw niya po tong pinapakain ng hilaw na baboy. Binibiro ko nga siya, pag yung kakong alaga niya namatay, eh walang iyakan.